Yan, galing ako niyan kay Mia. Tapos pagbalik ko, yan ang naabutan ko.
Yung dalawa, hinihintay ako.
Yung dalawa nasa loob na ng tricycle. Akala nila sasama sila ulit sa tindahan. O, nagkikwentuhan pa sila.
Hinihintay ako ng dalawa.
Pinapaakyat pa ni Kiba si Akamaru sa upuan.
Si Kiba.
Kasi sinisitsitan ko nga sila dyan.
Patong-patong sa tricycle.
Ako makita din. Yan, sinisitsitan ko sila. Talaga to si Kiba at Akamaru. Buti pa si Akamaru nakaupo lang. Si Kiba, ang kulit talaga nito ni Kiba. Tapos mamaya tingnan niyo kung anong gagawin ni Kiba. Pinapasok ko yan dalawa na yan.
Ano't nandiyan ka sa tricycle?
Kasi dapat di sila susunod sa akin.
Ha?
Ayan. Lumabas na agad si Kiba.
Kala nyo naman kasama kayo.
Ang makulit na Kiba talaga naman.
Ang galing pati ah, dyan nakatambay. Ano dyan kayo nakatambay, Akamaru? Ha? Psst. Psst. Pasok doon, pasok. Pasok. Bilis. Pasok sabi. Pasok, pasok doon, pasok. Pasok. Diba? Pasok doon. Kaya mapasok. Diyan lang kayo, ha? Up, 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 up. Pasok. Malabas dyan, ha? Ah, ba't talaga ikaw, Kiba? Pasok lang dyan, ha?
O, diba? Kulit talaga ni Kiba.
Okay.
Tapos lalabas pa yan. Tapos ang gagawin niya mamaya dito sa tricycle, tingnan niyo ang gagawin niya dyan. Ayan, o, tingnan niyo, andyan pa yan sa loob, ha? Andyan pa yan sa loob. Inayos ko lang yung tricycle. Pagtingin ko, eto na, tingnan niyo, nakaupo na agad dito. Tapos, yan. Yan ang reaction na gagawin niyan. Tingnan niyo naman. Kulit-kulit.
Pasok doon. Baba dyan, baba. Hindi ka pwede magsama doon. Labas dyan, labas. Tingnan mo daw ito, parang walang nadidinig. Pasok, pasok sabi na. Pasok doon, pumasok ka doon. Adani mo ko sa pakit mo. Pasok sabi doon. Labas yan, baba.
Okay, kibang ito ay.
Baba.
Hindi ka mababa, Kiba?
Kiba.
Tingnan mo daw ito ay. Ah, matigas-tigas na ang mukha ni Kiba. Ka nasunod ah.